Hey guys, it's Zuna and it's episode three of three hundred sixty-six. So nagising ako neto ng mga seven A M. Sinadya ko talaga kasi napuyat kami ni Mikeeey, eleven na siya natulog kagabi. No worries kasi talagang plano ko mag-inventory. Alam nyo naman, tapos na ang holiday season, kaya naman back to business na tayo.
Three.
Inventory lang muna ako to kasi balak ko ngayong araw i-order ko yung mga kulang ko na stocks.
Day.
Nagbebenta nga pala ako mga mima ng siomai at saka Shanghai at saka garlic longganisa and chili oil. So yun yung pinagkakaabalahan ko ngayon sa buhay ko.
Oil.
Dati akong private school teacher mga mima. Pero kasi syempre lumalaki na yung anak ko, kailangan niya ng proper talagang guidance. So I decided na mag full-time mom muna. Pero syempre sa personality ko, hindi ako papayag na wala akong pinagkakakitaan, kaya nagbebenta muna ako ng mga yan. College pa lang mima, business-minded na ako. Naaalala ko nga kung ano-ano rin tinitinda ko noon. Fish cracker, ako yung nagre-repack. Dumating pa nga sa point mga mima na ang binebenta ko yung beach walk na tsinelas, Diyos ko. Ayan mima, so bilang-bilang muna tayo ng mga kinita nung holiday season. Itatabi ko to dahil kailangan kong ilagay sa bangko para syempre may ipon tayo. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga lagi nakakaalala sa anak ko. Ayan, meron siyang isang libong na pamaskuhan. Pupunta ako sa East West sa susunod na araw para ibangko itong one K. Syempre naman no, para naman kahit papano may ipon si Mikeeey. Hindi na tayo para maghirap na naman. Wala lang, masaya lang, basta. Salamat sa inyo.
So, I'm done cooking. Ayan o. Yay! So, nagluto ko guys ng gulay. At si Papa nagluto ng sunog na kanin. Ayan o. Hmm, amoy na amoy yung sunog. Papakita ko sa inyo adobong lechon. Nagpalechon kasi si Papa ng isang buong baboy, syempre. Tapos hanggang ngayon inuubos namin, itatatlo lang kami dito sa bahay. <laughs> Ano, ipakita ko sa inyo guys. Ayan, ayan, inadobo niya yan. So, antayin ko lang si Papa kasi naliligo.
Pero hindi kayo pwede mag...
Tapos kakain na kami. Hey, gising na ang Mikeeey! Oh, you smile! Mag-eat ka na! Hindi ka nag-i-eat. Mm. Dahan-dahan lang. Sa gitna man ng daan. Oh, oh, oh. Dahan-dahan lang. Eh? Ang galing. Anong ginawa mo dito? Target lock na agad? Ha? Lahat <laughs> ginanyan mo. Ang galing-galing mo.
Object becomes clear. Factory direct sales now.
This rainbow.
And click the link to buy it.
Heart. Oh, how circle. How about this?
A rainbow. How about this?
Happy, happy.
Happy?
A mad.
Ayan. Happy. What's next?
Ayan guys, favorite ni Mikeeey yung magdo-drawing ka, tapos huhulaan niya kung ano yung idodrawing mo.
Happy. Ewan ko ba dito?
Sinasabi rin naman niya kung ano yung gusto niyang hulaan.
A heart.
Puntahan ko mo si Mamay.
Sige pa, ingat.
Bakit na kay Ate Din, Andres. Uy! <laughs> Uy, uy, uy. Kumain ikaw? Hindi ka kumain? Hindi kumain yan?
Hindi, hindi kumain, Mikeeey.
No.
No!
Heart. What's this, Mikeeey? What's this? What's that?
Lila.
Umbrella. Good job. Bakit ba trip na trip yung buhok ko, ha? <laughs> Love you. Para ano pa't nagpa-reband, Mikeeey? Ah, ah. Nakikiliti ka ba dyan? Ah, nakikiliti ba ikaw dyan? Baby, let me... Ay? Yay! Yan. Gustong-gusto ni Mikeeey yan. Rainbow.
So go. You rose to claim it, burn until you kiss my lips.
So cute. Ninang Claudine, oh. Oh, tingnan mo, oh. Yung payong mo, Ninang Claudine, oh. Pinapakialaman ni Mickey, oh. May iyak pa yan, oh. Anong gina- ah, what will I do? <laughs> Itsura mo. <laughs> Ano nga gagawin ko? Anong gagawin ko?
Ah. Ano gagawin ko dito? Oh, oh, oh. Anong gagawin ko dito? <laughs> Drama! Super drama! Oh. Oh. Hala. Ano nga gagawin ko dito? Tell me. Hindi yung panay ka na lang iyak. Hindi mo naman sinasabi kung anong gagawin. O ano, magluluto na ikaw? Magluluto ka na? Ang galing talaga. That, what's that? What's that? Huh? What's that? Who am I? Sino ako?
Swerte ito, swerte ito, swerte ito, swerte, swerte ito, swerte, swerte.
Sino ako? Sino ako? Ami? Sino ako, bebe? Uy, sino ako? Eh, wag.